Pinayos ko yung pangilalim.
Yung mga boss, so meron tayo ditong 2000, ano model sir? 2013?
15.
15 na 14 lumalabas ano, Hyundai Tucson CRDI, oh.
Oo. Pero pag in-scan mo siya, 14 lumalabas eh.
Diesel, no? So may problema sa aircon wiring mga boss. Ngayon, yung switch niya kasi naglilipat ng mga ano, yung mga ilaw, ano, kahit hindi ginagalaw. So re-repair muna natin to. Ngayon, yung sa unang manggagawa ng aircon, tingnan niyo, nilagyan ng wiring. Yan, papunta dito. So nirekta nila tapos naglagay ng relay. Yan, no. Nako, Diyos ko, naka bypass. Tapos naglagay daw ng switch ito mga boss. Tingnan natin kung ano yung switch na yon. Patingin sir ha. Ayun, no. Binutasan yung ano para malagyan na ng switch. <laughs> Ito yung switch ng patayan ng aircon mga boss. So wala nang control ito. Ang control ito yung blower to switch na lang, yung 1, 2, 3, 4. So pero yung module niya wala na, dead na yan. Ngayon, ang gagawin natin dito, sabi ko kay sir, repair mo natin yung switch tapos to follow na lang yung balik sa stock na wiring, kasi pag nag-repair tayo ng switch dapat may balik sa lahat na ano, dahil si ECB nakaligtan, nakasabay dito. Sabay dito ang power nun eh. So dapat kasi 3 wires ito, magkahiwalay sila ng trigger. So pumasok sa loob mga boss. Ito yung sinasabi ko na hindi naman sa paninira, hanggang doon lang yung alam. Tapos pagdating sa mga ganitong mga sensor type, i-apply niya ngayon yung alam niya doon sa mga sinauna na mga hindi naka-sensor type. So kawawa ngayon yung may-ari, ano. Kasi hindi masolve yung problema, hindi mapatino yung aircon hanggat hindi maibalik sa original. So sayang, babaklasin natin to. Pero i-schedule na lang natin to. Unahin natin yung switch niya tapos re-schedule na lang doon sa pagbalik sa original na wiring. Update ko kayo pag nabaklasin natin yung switch. So yung mga boss, oh, ito. Binuksan natin yung ano-ano. So ito yung pinakadelikado sir, kasi naka ano pa rin eh, naka-trigger pa rin tong <clears throat> pinaka module dito eh. So bubuksan natin mga boss dahil nasabi daw may hininang daw sa loob. Nakita mo sir na hininang? Hindi naman.
Hindi, pinaliwanag niya lang sa akin.
Pinaliwanag niya sa'yo. Sige, sige. Buksan natin mga boss. Yung mga boss, ito oh. Sana iilaw, ayun. Ito yung ginawa niya. So tingnan natin. Hindi ko alam, naglagay siya ng relay dito. Lalaki ng wire. Pag ito nagkaroon ng shortage, hindi puputok yung fuse. Sunog talaga to diretso eh. Kita nyo, naglagay siya ng triggering dito sa blower. Ang hirap nung ano niya. Hindi lang siya, titingnan ko lang.
Tanggalin natin yan para makita mo yung Para makita mo yung
Ayan.
ayan, dyan, dyan, dyan yung winire nila.
Oh, hulog na sir.
Kaya mo lang.
So,
Yan yung relay, oh, yan.
ay talaga pumapasok yung ano niyan sir, amoy kasi naka-open yung vent mo oh.
Yan yung relay dito.
Tingnan mo mga, ay naka-open yung vent mo, dito niya pinadaan yung wire mo sa vent. Ayan oh. Ayan, open na open. Lupit na gumawa nito ah. Tapos ito yung wiring niya mga boss. Oh, so ginawang manual ang electronics. Suwabe. So, ang reklamo ni sir, pumapasok yung usok galing sa labas. Talagang pumapasok, ang laki ng awang eh. Oh.
Ah, okay.
Eh, hindi na kasi nasasarado. Ngayon, ito yung susolve natin, ano. Siguro sir, try kong repairin. Pero tanggalin ko itong mga pinangkukunik niya.
Tapos,
Kaso baka mawalan ka ng aircon ng ano, di mo magamit eh. Baka di mo magamit kasi dahil ako baka masayang kasi yung gagawin natin eh. Dito kasi naka-trigger oh. Itong connection na to sir, ito yung papunta doon sa switch mo. Ito, ginawa niya ng patayan. Ayan oh. Ito yung papunta doon sa switch. Yung doon mo sa pindutan mo doon. Ito yun. Ako. Lalo niya sinira yung wiring mo. Buti pumayag kasi na ginaganito yung sakyan mo. <laughs>
Hindi, trusted ako kasi siya yung mekaniko nito nung binili ng pinagbilan ko eh.
Oo, pero hindi ganun. Mekaniko siya pero hindi siya electrician ng aircon. Hindi siya aircon technician. Kasi may mga ganun sir eh. Kasi kung ako bilang manggagawa, hindi ako papayag na sisirain ko yung pangalan ko para gagawin ko yan. Kasi pag ipatingin sa iba, sasabihin talaga na hindi marunong pag ano. Kasi isipin mo naman, naka-electronic siya, naka-drive sa ECU yan. Tapos ikakabit mo ng ganyan. So kayo sir, kung ito kasi ayoko siyang repairin na nakaganyan pa rin.
Anong maganda?
Dapat isang gawaan eh. Kasi pag ni-repair natin to at sinalapak dyan para mapagana natin, isang gawaan na. Kasi kung ito, tapos isalpak natin na ganyan pa rin yung sitwasyon niya, ganyan pa rin.
Paano isang gawa na? I-rewiring mo na.
Oo. Problema, hindi ko kakayanin ngayon eh.
Kaya nga eh.
Bukas pwede. Ay bukas, dahil lang bukas po, may lakad ako bukas, puntang Bulacan eh.
Sige.
Bukas ng umaga pupunta ko dito. Maaga, coding naman yung sakyan, magmotor na lang ako.
Mga boss, so ito no, kinalas ko yung mga wire connection kasi ito oh, nakakabit sa ECB. Ito yung socket connected do kanina. Ngayon, pati yung dito sa ilalim kaya medyo na hindi lang yan. Kasi sinagad nila yung putol dito. Ayan, sinagad nila yung putol. Ayan, sinagad nila yung putol dito mga boss. Sobrang hirap ngayon. Nirekta kasi dito. Nirekta dyan. Kaya sabi ko kay sir, swerte siya kung hindi bumigay yung ECB ano. So pag bumigay yung ECB, panibagong charge na naman yun. Kasi magtapon tayo ng freon at saka palitan ng ECB. So ako muna. Kabit ko muna lahat ng mga wiring niya, no. Okay mga boss, so update natin dito. Okay na. Ayan, no. Ayan yung nagmamoist na. So balik natin sa original na connection. Wala na yung naka bypass dito, no. Tapos wala na rin yung naka bypass dito na wire. Yan. Wala na. So ito sa loob. So ayan. So ito na yung ano niya mga boss na. Ito na siya, oh. So walang ano, wala nang fault code dito. Okay na yung sa aircon, nagkukuma na yan. So yan. Okay na yan. So yun, okay na. Solve ng problema ni sir dito, no. Yan.